<laughs> Tawa tindi. Kawawa, wala preno. Para di makahon motor ko ah.
Ano ba yan? N-Max o ano?
Motor Star. Mot Easy Ride.
Ah, ano pala yan? Ah, N-Max na Tagalog.
Oh, N-Max Tagalog.
<laughs> Kaya yan, kaya yan.
Sige, baba. Kaya yan. Sige. Lakas ng loob. Allah. Allah. Ah! <laughs> Sayang. Malabo yung ilog. Pero ang ganda sana oh. Sayang. Sayang.
So, yun na nga ang nangyari. So, salute Smash Riders Club Philippines, Cavite Chapter. Tsaka sa lahat ng Smash Riders Club Philippines, shout out sa inyong lahat mga koys. Ah, of course, shout out Ninja Philippines now, shout out sa inyong lahat mga koys, mga sir, no, salute sa inyo talaga, no. So, dahil after natin mag-charity, so nag-decide kami ni Tol Don Don na sumama sa tropang Quezon City Chapter na maghanap ng ilog. So before that, shout out ulit sa tropang yan ha. Hmm, hindi ko na kayo isa-isa na Smash Riders Club Philippines, shout out. So yun ang nangyari dahil bihira kami ni Tol Don Don makaakyat ng Rizal. Nag-decide kami na sumama sa tropa maghanap ng ilog. So kahit alam naman namin na umuulan, so siyempre excited. Nasa Rizal tayo eh. Sino ba naman ang di excited? Pag sinabi Rizal, solid yan. Mga ilog yan, sobra. So yun. So samahan nyo na lang ako sa gagawin kong video. Okay? So I hope you enjoy this one kahit hindi kami natuloy sa pagligo dahil baha. Okay? So, shout out again. Thank you. Let's go. Samahan niyo ako sa video na to. Right?
Rough road.
Madulas dyan. Abaw. Pababa ito ah. Wala, malalim eh ito. Uh, ay, grabe yun ah. Ang lalim nun ah.
Wow! Balik. Ah. Agoy, ah. Alala ko yung box ko ah. Kung matatanggal ah. Uy, ang lalalim. <laughs> Hindi, pag motor okay lang, iiwas yan. Pagka tricycle, iwas ka. Ala. Ibig sabihin, maraming community. Ah, namatay ang motor ko ah. Ibig sabihin, maraming community sa taas. Namatay ang motor ko. Grabe itong daan na to ah. Ala, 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 ala. Oh! Iwanan ako, biglang namatay ang motor ko eh. <laughs> Agoy, agoy! Takot naman dito. Hindi ka pwede basta-basta magpreno. Puro buhangin at saka basa. Ay, nako. Ah, merong gas, oh, sixty-one. Ah, mamaya. Oh, ang tarik. Grabe. Ang tatarik. <laughs> Ito na ba? Mukhang dam to ah. Okay. Oh.
Oh, ah, grabe. Ang tatarik. <laughs> Layo na ng tropa, oh. Ibig sabihin, ang dulo nito. Ah, okay. Dulo nito. Ilog na to. Wow. Nature trip, pare. Yun lang. Yun ang malupit. Wala tayong tapaludo eh. Ah. Ay, layo din ah. fifteen to twenty minutes daw eh. Nasa twenty minutes na kami tumatakbo. <laughs> Wala na, di naabutin yung yung budol fight na yun mamaya. Ah! <laughs> Tawa tindi. Ah, wala preno. Para di makahon motor ko ah.
Ano ba yan? N-Max o ano?
Motor Star. Mot Fisherite.
Ah, ano pala yan? Ah, N-Max na Tagalog. <laughs>
Oh, Advance Tagalog. Sige, baba.
Kaya yan, kaya yan.
Kaya yan. Sige. Pasang ng loob. Allah. Allah. Ah! <laughs> Woohoo! Ha? Ang labo ng tubig.
Yung may lalakarin? Yung may mababa lalakarin?
Ang labo ng tubig. Malabo ang tubig.
Sige, sige, pasok.
<laughs> Mali na.
Hindi, maliligo naman ang usapan eh.
Ah, ligo, ligo.
Yan na, medyo malabo yung tubig pero pwede na. Pwede nga motor dito eh.
Anong medyo? Malabo talaga.
Hindi, grabe ka naman. Huwag mo siraan yung ilog.
Talaga ng medyo, medyo pa yan.
Yan na yon.
Oo, medyo malabo lang talaga siya pero malabo talaga. Yun oh.
Mukhang delicate ha.
Di ba yung gabi? Di ba yung gabi pag lulutuin, papatuyin muna? Patuyin mo muna yan.
Ala.
May malinaw kaya yan?
Yan, so tingnan natin. Kung pwedeng maligo.
Tangina, parang ano pala to?
So, medyo mababa eh. Hindi man to falls eh, ilog to eh.
Ay, no, malino ah.
Hindi man to falls. Chocolate.
Ito ginawa hagdanan kundi. Ano to? Baka tayo ka dito.
Ha.
Wala, ang gagawin natin dyan, magtatampisaw lang talaga.
Tapos kainan lang.
Ah, pwede yan, pre. Running water yan eh.
Wala naman tayong magagawa dyan, pre. Ano yun, nature yan eh.
Kaya nga, nature yan eh.
Tangina, kahit isang sakong lori pa ilagay natin.
Oo, pwede yan.
Meron din yan sa may, ano,
Oo. Oo, ganda naman oh. Oo.
maganda sana yan pagka, yun yan, sa nakar tayo, dapat.
Oh. Sayang. Malabo yung ilog. Pero ang ganda sana oh. Sayang. Sayang. Yeah. <clears throat> Sayang. Malabo eh. Sayang.
Falls, shout out sa mga ano, kay Makmak Mendoza, shout out.
Oh, may vlogger oh. May, vlog, may vlogger. Borac Falls. Borac Falls pala tawag dito.
Uh, andito na kami sa Borac Falls.
Bo.
Tingnan niyo naman kung gaano kaburak yung falls.
Lupit talaga ng vlogger na to. Sayang lang, walang camera to eh. <laughs> Galing mag-intro to.
Nag-uulan dito.
Wala, wala kang magawa. Ano yan eh. Nature talaga yan.
Ganda nito dati dyan. Oh. Nature na na, <laughs> ano to, naubandong nature. <laughs> Abandonado na. Sabi na daw, pwede daw mamingwit.
Mamingwit.
Sabi niya. Yan, Tons, kausapin mo, Tons, oh.
Hindi maligo. Sabi mo, baka may alam. Baka naman thirty minutes pa rin yan.
Doon sa kabila ng mga rider.
Hirap nito ah.
Tons, ito maganda sa akla.
Paglabas niyo dito, kaliwa kayo. Ano po, ah, uh, Sitio Apia. Pero dire-diretso lang po yun paglalabas niyo dyan, kaliwa kayo, dire-diretso lang po.
Malinaw doon.
Naku, layo rin pala no.
Oh, thirty minutes. Ito nga kanina, twenty. Sabog pawis eh.
Pero solid naman po yung
Ha. Ha.
O sige, liga na.
Mga thirty minutes pa daw. Biyahe. Wala na akong gas. Ba, di ako makaakyat dyan, oh. Taas ng ahonin na yan.
May maglalakad? May maglalakad pa kataas?
Oo.
Lakad, hindi yan kaya ano eh.
Hindi kaya iakyat ang motor dyan. Tarik nito, oh.
Naibaba nga, eh, no? Naibaba nga, paahon pa kaya hindi.
Hindi na ibaba. Tarik ka, no?
Inakyat ko nga agad akin eh, kasi mabigat yung likuran ko eh.
Hanip na yan.
Akin na yung helmet.
Subukan ko to. Akyat. Testing ko to. Kung makakaakyat ba to? Testing kung makakaakyat. Sige, wala. Eh, walang primera to eh. Woo! <laughs> Gapang pala. Ang tarik eh. Ayop. Ah! Budol swimming. Sila naligo nga oh. Ha! Grabe. Ayoko na. Thank you. Ha!